Muntik ka pa kay Miss Philippines, sinasabi ko sa'yo. So, dapat, kailangan, pag natalo ka, smile ka, tanggapin mo, maging masaya ka para sa iba. Ganun yun eh. Ibig sabihin, hindi ka masaya para sa iba, kung makakaya na tanggapin na maaari kang mabigo. Ay naku, Inday, hindi lang ikaw ang maganda. Sobrang ganda naman kasi nung nanalo, tsaka si Miss Philippines. Muntik ka pa kay Miss Philippines, sinasabi ko sa'yo. Kay Miss Philippines nga, hindi ka uubra eh, di ba? Si Miss Philippines, nakita mo naman, naku, kung si Miss Philippines talaga, muntik na naman. Si Miss Philippines. Sabi ko sa inyo eh, sa mga labanan, lagi talagang iingatan nyo yung Philippines. Talagang yung Philippines kasi, blow by blow talaga yan pag lumaban yung Philippines. Ha? Maraming salamat. Kaya dapat ganun. Tanggapin ang kabiguan. Kasi sa totoo lang, walang permanente. Ha? Hangga't hindi mo hawak ang isang bagay, hindi mo pa yan pag-aari. Di ba? So, wala pa yung korona. Pwede pang mawala. O, di ba, nasibak? Hindi talaga para sa'yo. Sa top 2, wala eh. Di ba? Kaya dapat ano lang, smile lang. O di ngayon, nangyari niyan, kinuha pa nga. Tinanggal ka pa sa second runner-up. Kulit mo eh. Kasi kailangan mo pang maranasan na mapahiya in public, manotice in public yung attitude mo. Kasi dapat noon pa lang, dinevelop mo na yan. Kumbaga, tinanggal mo na yan. Kasi iyan talaga ang pinakapangit sa lahat. Yung ma-attitude na tao. Hindi pwede, ang nag-a-attitude lang yung 1-year-old. Ayun, pwede mag-attitude. Pero madali mo lang naman sabihan ng ganyan yung mga maliliit. Oh, ano yan ah, hindi maganda yan ah. Makikinig eh. Pero pag ganyan matanda na, mahirapan eh. Di ba? Kaya,